Congrats, bossing!
Kumpirmadong nakaalis na ng bansa ang former dancer at toy collector na si Yexel Sebastian kasama ang kanyang karelasyon na si Mikee Agustin. Lumipad ang magpartner sa Japan nito lamang Lunes, October nine, twenty twenty-three, sa gitna ng mga reklamong kanilang kinakaharap kaugnay sa umano'y two hundred million investment scam. Ayon sa Bureau of Immigration ay malayang nakaalis sa bansa ang magpartner dahil wala pang nasasampang kaso laban sa kanila ang mga nagrereklamong investors. Matapos pumutok ang balitang pag-alis ng bansa ng dalawa. Araw ng Martes, naglabas si Yexel ng kanyang pahayag patungkol sa mga akusasyong ibinabato sa kanila. Panahon na raw na ipagtanggol niya ang kanyang sarili at kanilang buong pamilya. Ayaw na sana raw niyang magsalita pa kahit na magmukha silang masama ay tatanggapin niya upang maayos ng mahinahon ang problema, ngunit kabaliktaran raw ang nangyari dahil naging maingay ang issue. Maging ang kaligtasan raw ng kanyang pamilya ay nalalagay sa alanganin kaya ito na raw ang tamang panahon na siya ay magsasalita. Kalakip ng kanyang post ay isang video kung saan mapapanood ang ribbon cutting ceremony ng isang kasino sa Clark, Pampanga noong April seven, twenty twenty-two. Binanggit niya rin ang pangalan ni Hector Pantoliano na aniya'y may-ari ng investment company na ngayon nirereklamo ng investors. Pinagdiinan niyang legit ang operation ng nasabing kasino at ito raw ang pagkakaalam nila na pumunta sa event. Isa lamang raw sila sa mga participants sa event na iyon at alam ng mga taong naroon. Kabuuang post ni Yexel, siguro panahon na para ipagtanggol ko ang sarili ko at buo kong pamilya. Ayaw ko sana magsalita dahil kahit magmukha kaming masama at basura sa buong Pilipinas ay tatanggapin ko may ayos lang ng malumanay at tahimik pero kabaliktaran ang nangyari, naging sobrang ingay na. Pati kaligtasan namin ay nalagay na sa alanganin, masakit makita ang buong pamilya mo na umiiyak para sa kaligtasan namin ni Mikee and Zeph. Kaya palagay ko ito na ang tamang panahon. April seven, twenty twenty-two non sumama kami sa ribbon cutting na naganap sa isang legit casino sa Clark, Pampanga. After ribbon cutting nagkaroon ng malaking event kung saan pinasalamatan ni Boss H P Hector Pantollana lahat ng matataas na tao sa casino at iba pang casino branches. Legit ang junket. Legit lahat ang tao. At legit ang operation. Hindi yan mapepeke ng kahit sino dahil hindi ka magkaka-branch sa isang casino na legal para magka-junket kung illegal ito. Yan ang pagkakaalam namin lahat ayon sa nakita ng mga mata namin noon panahon na yun. Maraming saksi niyan at maraming tao ang nakita ako dyan at si Mikee. Isa lang kami sa participants noon gabi na yan at alam ng lahat ng tao yan noon gabi na yun.